Welcome back mga kabotel. Tayo ngayon ay nandito sa garden ni Kuya Joy. So, ang ating pag-usapan niya ay paano magparami ng kangkong. Kangkong. Kumbaga ang kangkong, pinag, ano tayo eh? Pinag, uh, walang bahala. Pero marami ang nabubuhay sa kangkong.
Minamaliit lang.
Minamaliit lang, pina, parang wala lang, pero minamaliit. Kaya lang, ito yung ating pag-usapan kung paano mapabilis ang pagpaparami. Kasi ang kangkong, pwedeng itanim natin sa pamamagitan ng buto. Ayan. So, nasaan yung mga buto nga nakatanim? Wala dito, no? Nandun doon sa kabila. At, ito yung pinakamabilis na pagpaparami sa pamamagitan ng talbos ito, mga kabutil. Pero, itong kanyang tinatapon, yan eh, yan pwede mag... Bakit hindi mo ginagulay yan?
Eh, ginugulay ko yan.
Ang ginagulay? <laughs> Akala ko hindi ko mo ginagulay. Yan ang mga kabuti ito. To. Yan, yan. Yan. Ito. Ito yung ang sarap nito. Adobo. Ginisa. Ginataan. Ayan. Ito yung pinakasimple na pagpaparami. Kasi kung tayo ay bibili ng binhi, aba ay magkano binhi? Yung isang can ay one hundred sixty-five.
one hundred sixty-five.
Uh, uh, marami naman, marami. May time na mag, yan yung ilang tray ang nabubuo? Yung dati? Wala pang sampu, no?
Limang tray lang.
Limang tray lang. Uh, yung sunod na nabili niya, na, naka-jackpot, ay more than ten tray. Yun. So, ibig sabihin, hindi pa, hindi pare-parehas. At yun, ang isang ano nun ay matagal siya mag, mag, ano, maglago. So, yan, pinakamabilis mga kabote, no? Talbos. Ito yung pinutol niya doon sa tanim galing sa uh, buto. Galing sa buto. At yan, gaya ng sinasabi ko, yan ay pwede nang gulayan. Pwede nang gulayan. So, hindi na kailangan mag ano, dahon lang, puro dahon. Pero bakit tinatanggal na pa ng dahon?
Mabigat kasi ang dahon. Aba,
Ah, so na, natutumba.
natutum natutumba pag umulan.
At saka, nag-ano pa ng energy, no?
So,
Kumakain pa siya. So yan mga kabutil, napakasimple na pamamaraan. Dito niya kinuha. Tina, tingnan natin yung pinagkukunan niya. <clears throat> Ito mga kabutil yung ito, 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 yung galing sa buto. Yan. Galing sa buto, yan buto. Yan. Yan ito pa din yan. Buto pa talaga yan. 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 Galing sa buto yan. Galing sa buto. Yan. Ito, kangkong. Ayan. Yan, kangkong. Pero yung kanilang ginagawa ay dito galing yun, oh. Dito. Pinagpuputulan niya.
Hindi tayo pwede makapunta doon. Ito na, to, na, nakuha. Oh. Hindi niya na ano. Siguro na ah, naputol. Ito mga kabutil, oh. Ito yung galing sa buto. Mga two weeks ito siguro or three. Mga two weeks siguro ito. Yan. Kung inyo mapapansin, ito na yung pinagputulan na. Naputulan na niya. Oh. Ito naputulan na. Oh. Yan. Itong iba dito naputulan na. Na, na. So, ito, ito pwede nang gulayin, panggulay. Kaya lang, ang ginagawa niya, hindi pa muna siya nag ng gulay. Yung dahon niya lang daw ang ginugulay. Dahil, pinaparami niya. At gagawin niya na main crop yan. So, mabilis, mabilis ang pagpaparami ng kangkong. Kasi yung isang puno, oh, tingnan niyo yung malayo. Ah, pag mataba siya, nag-ano siya ng kaagad ng isang puno, nagiging tatlo. Pero pag pinutulan mo, mabilis, lalo na pag naputol mo. Ayan. Ito mga kabotel, oh. Iyon, yung sa kabila ay bagong tanim. Ito ay bagong tanim din lang, oh. Ito. Ito, ito mga ito ay galing sa pinagputulan, oh. May mga dahon na, di ba, kanina nakita natin. Ang iniiwan niyang dahon ay yung pinakamaliit ito, ito, ito lang, oh. Nasaan na yun? Ito. Ito lang iniiwan niya. Pero ngayon, so ilang araw na siguro ito. Meron na, oh. And ito pag tumagal, ay dadami ng dadami yan at maganda yung kangkong. Yan, kangkong yan. Yan. So, nandun ang kangkong. So, itong kangkong na ito, parang bina, inait sa puwera lang. Pero, mayroon nakita ako ng dokumentary na nakapagpatapos siya ng pag-aaral dahil sa kangkong. At itong ating pinag-usapan mga kabotel ay ito ay yung kwan, yung, ang tawag dito? Yung siya ay uh, upland. Upland. Yung sa tubig naman, ano yung kagandahan ng upland kangkong at saka yung sa tubig? Yung sa tubig mga kabutil ay kung minsan, yung kalimitan tubig kung minsan ay hindi lang, ano, kalimitan talaga. Lalo na sa ngayong panahon, ang tubig ay polluted na. Lalo na sa bandang mga syudad. Ang, ang binili mo nga kangkong ay yung galing sa, ano tayo na? Sa tubig. Hindi ka nakasiguro kung malinis yung tubig. Baka galing lang yung sa kanal o galing lang sa swamp na ang dumi-dumi ng tubig. So, yun ang kaibahan. So, pag diyan ito na upland kangkong, ay makakasiguro ka ng malinis yung kangkong. Hindi siya uh, ano ng mga pollu- pollution. So, yun ang advantage mga kabutel. So, titingnan natin mga kabutel kung paano niya itinatanim yung kangkong.
Ito, ito na mga kabote, oh. Ganun lang, oh. Ganun lang kasimple, oh. Parang nagtatanim ng, anong tawag nito?
Palay.
Sibuyas. Ang sibuyas, ganyan ang sibuyas eh. Yung sibuyas. Ayan. Ganun lang kasimple. Parang nagtatalok lang. Mga ilang araw bago magdahon na siya.
Tatlo.
Tatlo. Ayan. Ito, ito nandito mga ilang araw na ito. Ganun.
Tatlong araw na yan.
O, tignan mo ito. Mga kabote lang. Ito. Ito mga kabote lang. Tatlong araw eh. Ayan. Tatlong araw ko lang yun, oh. <laughs> Tatlong araw, ayan, oh. So, ibig sabihin, after one week or two weeks talaga, ay mapuputol na ito, pwede nang i-harvest at makakagulay na. So, ayan, ang kagandahan ng kangkong. Parang ano lang, oh. Ang bilis lang, oh. Kasimple-simple ang pagtanim. Ito, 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 ito style, oh. Ginagamitan lang ng, ano yung, ang tawag nito? Ito. So, ito lang mga kabotel na ginagawa niya lang, oh. Yan, tap, iniikot, ganyan. Para magkaroon ng, bu ng butas. Yan. Yan. Ayan. Yun lang. Tapos tutusok ka na dito ng yung ito. Na tinatanggalan niya ng ano, ganun lang kasimple. Tingnan mo muna doon.
Hapon na.
Hapon na. So, ganyan mga mga kabote, no? Pagkatapos na harvest, ganyan, ano, yan. So, ganun napakadali kung ating, ano, kayang-kaya natin. So, sa umpisa, bibili lang tayo ng bote, ng seeds. Ayan. Pag nagtubo na, mga ganyan kataas mga kabote, no? Ayan. Uh, ganito kataas. Pwede putulan at yun. Yun na yun. Napakasimple. At mga pagpaparami na tayo ng kangkong, ito yung malaking tulong sa atin. Ayan. So, yan lang mga kabutil. Maraming salamat sa patuloy sa uh, pagsubaybay, panonood ng aming video. Sana ay ito ay makatulong sa inyo, sa atin lahat, na kung paano tayo magtanim ng kangkong. Maraming salamat. Ito si Sir Joel Falcone Junior, isang guro by profession at isang farmer by passion.